Sa lalawigan pa rin ng Cagayan, kaliwa't kanan ang ginagawang road clearing operation sa buong lalawigan ng Cagayan matapos ang naranasang pagsalanta ng Bagyong Marce. Matapos ang magdamag na paghagupit ng bagyo sa buong probinsya ng Cagayan noong gabi ng ikapito ng Nobyembre, tumambad kinabukasan ang naglipanang mga natumbang kahoy at napinsalang mga kabahayan at establishmento sa iba't ibang bayan sa lalawigan. Dahil sa malalakas na bugso ng hangin at pag-ulan, natangay ang mga debris ng mga establishmento at kabahayan habang natumba naman ang ilang mga puno maging ang mga poste ng kuryente sa mga kalsada, dahilan upang ang ilan sa mga ito ay hindi madaanan. Upang maibalik sa normal ang sitwasyon sa mga kalsada ay kaagad na nagsagawa ng road clearing operations ang bawat L G Us katuwang ang iba pang ahensya ng gobyerno. Makatutulong ang road clearing operations upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente maging ang mga motoristang dumadaan sa mga kalsadang naapektuhan ng bagyo.